Sinabi ni former uh, Senator uh, Trillanes na si Tatay Digong daw ay niloko ang taong bayan sa kanyang secret deal sa China. Eh, ano nga bang sinasabing secret deal ni Tatay Digong sa China? Kundi ang uh, wag daw siya magpadala ng construction material sa B R B Sierra Madre na nakasadsad sa Ayungin Shoal. Grabe talaga itong uh, hidwaan ni Trillanes at ni Tatay Digong. Ang tagal na nito sa panahon pa ni Tatay Digong na panunungkulan bilang presidente ng Pilipinas ay talagang hindi niya ito napakulong. Eh, ito namang si uh, former uh, spokesperson Harry Roque, sinabi naman niya na naibenta na raw ni uh, Trillanes ang Ayungin Shoal na may basbas daw ni dating uh, Presidente Noynoy Aquino the third na sa pamamagitan daw ng uh, kanyang uh, pakikipag, uh, pakikipag-deal sa China ay naibenta na pala ito. Eh, tapos ngayon na uh, sinasabi niya na niloko daw ni Tatay Digong ang taong bayan sa kanya namang secret deal. Ano ba ang uh, tunay talaga na dahilan bakit tayo binubuli ng China sa West Philippine Sea na grabe na ang ginagawa nito sa ating mga kasundaluhan na pag-water cannon sa mga ating uh, Philippine Navy, Philippine Coast Guard? Nagkaroon na nga ng uh, matitinding uh, tama sa iba't ibang uh, parte ng uh, katawan ng ating mga kasundaluhan sa pamamagitan ng pagbomba ng water cannon sa kanila. Eh, ito namang si Trillanes, eh, talaga lang uh, nagpapapansin din yata eh. Eh, sinasabi niya kasi na hindi lang yata yung secret deal, oh, may sinasabi niya magkano rin ang nakuha ni Tatay Digong sa pakikipag-alyado sa China. Eh, ang tanong din ng mga netizen, ikaw Trillanes, magkano din ba ang nakuha mo dun sa sinasabi ng mga kaalyado ni Tatay Digong na naibenta mo na Ayungin Shoal? Sa magkano halaga nga ba ang nakuha mo? Eh, grabe itong uh, ganitong uh, sitwasyon sa ating uh, kapaligiran, ano? Lalo na ang sinasabi ng mga political analyst na konting galaw lang daw natin ay uh, magkakaroon na ng digmaan at sinasabing uh, magbubukas ang ikatlong digmaan laban sa Pilipinas, sa China, damay ang Amerika at Taiwan. Eh, sinabi na rin si sinabi na rin ni Tatay Digong na pag talagang uh, pumalag tayo sa China sa nangyayari sa West Philippine Sea, talagang uh, magkakatirhan at magkakaroon talaga ng uh, ng gera sa sinasabi pinag-aagawan ng Pilipinas, ang ating bansa sa China. Eh, alam mo naman natin dun sa anim na taon na panunungkulan ni Tatay Digong, eh, talagang uh, labas-pasok siya sa China at ang ating uh, presidente eh, nakikipagka-mabutihan talaga at uh, sabi nga niya, B F F niya ang presidente ng China. Ganun din naman ang presidente ng China, eh, pumupunta rin dito sa atin para makipag-meeting uh, din uh, personally kay Tatay Digong. Hindi natin alam talaga ang tunay na kwento rito sa West Philippine Sea na ang uh, tinatamaan talaga yung mga ating mga kasundaluhan at mga yung mangingisda na hindi pumapayag na papasukin sa area ng Ayungin Shoal para makapam- makapangisda sila. Eh, tumitindi itong bangayan na to, pati mga politiko ay sumasawsaw na rin at gusto nilang uh, lumaban tayo sa China, hindi lang daw tayo magpapabuli sa ginagawa nila. Yan tanong nga ng netizen, eh, may, meron ba tayong kakayahan para lumaban sa magagandang military equipment ng ang China laban sa ating uh, military equipment? Ultimo barko nga natin eh, nagpagka, na, na, napakamaliliit pa at luma na, ano may lalaban natin sa kanila? Kaya atin lang naman na pinangahawakan dito ay sinasabing uh, pagsuporta ng Amerika sa ating bansa kung sakaling uh, magkaroon nga ng digmaan. Dahil nga sa pamamagitan ng EDCA, eh, meron ng uh, U S military base sa Batanes at sinasabing paghahanda ito kung sakaling uh, talagang uh, matuloy ang uh, ikatlong digmaan pandaigdig para sa Pilipinas, kontra sa China, kasama ang Amerika at Taiwan. So, ganun talaga ang magiging senaryo na wag sanang uh, mangyari ito sa hirap nga lang ng buhay dito sa atin na hindi na nga malaman ni Juan Pasangkos kung ano ang ihahain niya sa pagkainan, lalo na't nahihirapan ng uh, kumain ng tatlong beses ang tatlong beses ang araw ang mahirap nating kababayan dahil nga sa walang humpay nagpataas ang presyo ng bilihin, serbisyong publiko, pagtaas ng krudo gasolina. So ako po si Papa Quen, patuloy po ako magmimiran, mamamatyak kung saan talaga mapatutungo ito nga sinasabing girian ng uh, Pilipinas at ng uh, China.